Mas mataas na sila kaysa sa akin. <laughs> Pupunan pa ulit natin to. Pasok naman tayo doon. Pasukin natin to. Ito yung isa. Uy. <clears throat> Ah, sa loob na talaga ako, no? Doon banda doon, ba bahala na yun. Hindi na ni, hindi na yun basta-basta matutumba pa. Ito. Talaga, oh, ayan. Uy. Oops. <laughs> Ay, suot-suot lang. Alis ka dyan. Uwi na ako, no? Nakakati na yung mata ko. Yan, may tumagilid din dyan, no? Pero bahala na yan. Hindi naman yan maano kasi napoprotekta naman yan ng ibang kamuting kahoy, no? Eh, kailangan talaga magsipag na para may anihin. Bilis-bilisan natin, guys. Bilis-bilisan natin, no? Ano? Kumakapal na naman yung ano, yung ulap. Okay. Ay. Yan. Kumakapal na naman yung ulap. Ano, talagang humahangin, no? <laughs> Yung tanim ko sa bahay, guys, mas nauna pa yun, ha. Pero naunahan ito. Naunahan ng naunahan ng pagtaas. Ano yun eh, mas nauna pa yun ng isang buwan. Mahigit. Eh, ito magtatatlong buwan pa lang to. Ayan na talaga, hinahangin, oh. Ay. Ano, <laughs> talagang sintaas ko na. Ako ay nasa loob din. Ayan. Ay, naku na. Di tayo dapat magbabag magbagal-bagal na. Hmm. Balik ulit tayo sa loob. Ay! Ayun, may iba pa lang. May iba pa lang natumba na talaga, no? Marami pala sila, hindi lang sila apat, no? Pero hindi na natin itatayo. Ayan, kasi okay naman sila dyan eh. Hindi naman sila nakakaharang dun sa daanan, no? Ito lang talaga yung ano, yung mga banda dito lang talaga.